嗯，你现在有时间来护士一趟。
Hello mga guys! Ako ay nagluluto ng adobong mamoy with chicken balls, ang favorite ng aking Damoski. Ayan guys, balak ko pa yung patuyuin hanggang mamaya. Mas gusto ko yung walang sabaw eh. Ayoko yung maraming sabaw.
无语，你真的是如果我现在了解
Ayan. Ayan tayo guys. Ayan yung pagkain ko. Ako lang mag-isa dito sa bahay. Ayan. With vegetable salad. Ang tira kong vegetable salad. Ayan. Ayan. Kain tayo. Kain tayo guys. Mm. Ako lang mag-isa dito sa bahay.
你还能再给我一次机会吗？
Ayan. Mm.
有事？
嗯，你现在有时间来护士一趟，我有礼物要送。
我说过，除了离婚，不要找。
要不这样吧，如果礼物不喜欢的话，我就同意跟你离婚。但是你能先过来。
真的答应离婚？
嗯。
好。司令哥哥，你这次一定要帮帮我。
如果你是为了网上那些事儿，你可以走，方便。
司令哥哥。